Brrrr, maayong buntag mga idolo. Laing video na po ta mga idolo. For today's video mga idolo, nataning kusina na po nato ang gamay mga idolo. Ay magluto ta og atong sudan mga idolo. Legendary gyapon ang sudan mga idolo, no? Legendary gyapon na siya nga sudan diri sa bukid mga idolo. Kini mga idolo. Eh, kamatis mga idolo. Kamatis tapos ang legendary nga sudan mga idolo kini. Ginamos. Oh. Ginamos mga idolo. Magisa ta ginamos mga idolo, no? Since taon-taon na pud ta wa kakuan mga idolo, no? Pero unahon sa nato niyang rekado mga idolo. Kamatis, Bombay ug kuan ahos mga idolo. Ato nang gigisang daan. Medyo lami man kay kaog ginisang ginamos mga idolo. So muna nagisa ta karon. Um, pamahaw nato sa buntag mga idolo, no? So muna ito pamahaw karon mga idolo. Ginamos. Kani mga idolo. Ginamos. Ginamos lang sa kalam mga idolo. Isa nga legendary nga sudan diri sa bukid mga idolo, no? So ngaon bantalan ni mga idolo. Murag duda ko. <laughs> Di gid siguro mangaon na uban ni kay ngano. Maka high blood mga idolo. Maka high blood. Din isa pa, ang uban gid pod is sa baho mga idolo, no. Di sila maangay sa baho mga idolo. Pero diri sa bukid mga idolo, the best na kay na, namit na kay na diri mga idolo. Di ginamo na ikakuan ang sudan mga idolo kay gikan sa among pagkabata. Hantod naabot na lang ta sa ingani nga pangedad mga idolo. Ginamos mo'y nadak-an nga sudan diri sa bukid. Munang ang ginamos mga idolo is dako kay nga parte sa among pagkabatan-on mga idolo, no. Nahimo na na siya parte kay isa na siya nga nagpadako sa among bukog mga idolo, ang ginamos. Hmm? Grabe mga idolo, humot na kay atong kamatis mga idolo. Daghanan din nato oil mga idolo para medyo gid siya latab mga idolo. Latab lang agi. So naka-prepare ba mo mga idolo? Para pamahaw ninyo. Kita ni mga idolo, kamulo pa kita mga idolo, no. Kaya saon nga kita raman isa. Ug tapulag lihok, <laughs> tigid mo lihok mga idolo, layo pang oras. Karon, luto ta karon mga idolo. Sudan sa pamahaw, ginisang ginamos, oh. Eh. Pagka the best ulam ni mga idolo. Mm. Kuan pa lang ngayon mga idolo, ha? Kamatis pa lang na mga idolo. Wa pa nalunod ang ginamos, pero makagutom na. Ano na lang kag malunod na ni atong legendary nga sudan. Hmm? Ginamos lang sa kalam mga idolo. So na siya mga idolo, no? Itong ganap karon na itong kusina. Nagluto ta atong sudan mga idolo. For today's video mga idolo. Peace out.